Actually, mo, that na yung bata, may limang adult na hirap na hirap.
<laughs> Saan kayo nakakita ng bata, tatlo lang pero limang yaya, hirap.
<laughs> Tatlo, lima yung adult, pero
Anay ka na, bibilang ka daw ni Bibi ng tatlo niyan.
<laughs>
tayong dalawa na Gab. Tatay, si Robin na po mag-push sa'yo, mama, ha?
Hindi motor ko.
Oh, sorry. Oh, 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 oh.
Pero masaya ang mga bata, naka, masaya ang mga bata.
How can we use the motor?
At least nakakatakbo. Tapos ang sarap ng weather.
Exactly. At saka ngayon lang sila naka out of the house, di ba?
Yes.
Medyo park talaga na wala, hindi sila masasagasaan.
Oh, yes. Yes. Actually, mo, that na yung bata, may limang adult na hirap na hirap.
<laughs> Saan kayo nakakita ng bata, tatlo lang pero limang yaya, hirap pa yun.
<laughs> Tatlo, lima yung adult, pero hirap na hirap.
<laughs>
<laughs>
Parang magtropa lang sina Mariel Padilla at B B Gandanghari. Sweet nga nila mag-usap sa isa't isa. Magkasama nga sila sa Taiwan at na-amaze sila sa magagandang parke na nandito na ikinatuwa talaga ng mga batang kasama nila dahil safe na safe magtakbuhan dito. Natuwa naman si Mariel at B B dahil iilan lang bata tatlo pero ang nag-aalaga ay lima, hirap na hirap.
Okay.
Oh, ma, oh, ma, oh, sarili mo na yan, ma. Oh.
<laughs>
Ma, ma, pag ganito, ayan, ikaw ang magkukontrol, ma.
Ah, kailangan niyang i-control.
Oh.
Oo, oh, ida-drive niya sarili.
Oh, ayan, oh.
Kailangan niya i-drive.
Ang ina naman ni na Robin at B B nasubukan ng automatic wheelchair na siya mismo ang nagda-drive at nagpapaandar nito kayang-kaya. Laugh trip nga sa biro ni Robin na magsanay na raw ang kanyang mama dahil bibilhan ni B B agad ng tatlo ito. Galante pala si B B Gandanghari pagdating sa family. Hindi lang bata ang enjoy sa park, pati ang lola dahil malayang nakakapagpaandar ng wheelchair. Alalay naman ni Robin ang kanyang ina, pati ang mga nag-aalaga nilang angels kay Mommy Eva. Nakakatuwa dahil naililiko din niya ito mag-isa. Ang saya ng bonding sa ibang bansa, lahat talaga kasama at walang iniwan.
Ah, okay. Okay, ila-lock muna. Tapos, lock mo. Para maano si mama, mag-enjoy. O, ma, meron ka ng ride. Pwede na yan?
Okay.
Tapos, ma, ma. O, ma, sarili mo, o, ma.
Oh, wow.
Bitawan mo lang. Ma, ma, ma. Para mag-enjoy ka.
Uy, baka mag-overspeeding si mama, ah.
Hindi, ito lang, ma. Ito lang, ma. Ma, ito, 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 ma, ma, ma.
Ganito pala ka-sweet ang mga anak ni na Mariel Padilla at Robin na sina Isabella at Gabriela. Niyakap ang kanilang Tita Bibi at Lola Eva sa welcome party sa Taiwan. Sabay-sabay nga silang nagpunta, pero dahil first time nga dito ni Mami Eva, nag-prepare sila ng welcome party at may hinanda pa ngang bouquet.
Ito, ay, baka kasi itapon, ma.
Ma, ma, bulaklak ko, bigay, ma.
Bulaklak, ma.
Ang sweet-sweet nga ni na Isabella at Gabriela, mahal talaga nila ang kanilang Tita Bibi at Lola Eva. Maganda ang pagpapalaki sa kanila, malapit talaga sa pamilya. Mabait nga kasi si Mariel, talaga lahat ng pamilya ni Robin kanyang inaalagaan.
Ayaw, ayaw. I hold it.
Sa'yo na lang yung bulaklak.
Nasolo naman nga ni Bibi ang bulaklak, nakakatuwa rin talaga kasama itong si Robin pag magkakasama ang pamilyang ito. Ito nga ang nakakamiss, makasama at makabanding ang mga kapatid kahit may kanya-kanya ng pamilya.
Nalala nila. Siya, guys.
Sa unang araw pa lang nila sa Taiwan, sila nga ay nag-lunch at halos mapuno nila ang isang restaurant dahil marami nga sila. Nasa twenty mahigit nga kanya-kanyang table. Biglang nagulong restaurant sa ingay at saya, sobrang excited nga ang lahat.
Ayan na, dahil. Ano lang yan.
Si Bibi masayang nakakabanding pa rin ang ina kasamang kapatid sa ganitong mga travel, kasama rin ang kanyang mga pamangkin. Matanda na nga ang kanilang ina, pero kayang-kaya pa rin nga sa mga ganitong lakaran kahit maginaw, masipag nga silang mag-travel.
Kay mama. Dito ka na.
Good vibes nga kasama ang Padilla family, kaya madalas din ang pagta-travel nila ng sama-sama.
Good morning!
Magumising ka!
Guess where? Kung nasaan si Mama?
Wagas nga ang pagpapasalamat ni Bibi na nakakasama pa rin ang kanilang ina sa mga ganito.